Makakausap po natin ang youth and uh, mga student uh, representatives sa National Anti-Poverty Commission, si Miss Ninian uh, Sumadia, kaugnay pa rin po dito sa naging turnout, uh, lalo sa mga uh, kabataang botante, mga sixty percent daw ho dito, mga kabombo, nire-represent po ng mga kabataan. Magandang araw ho sa inyo at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Ma'am Ninian, si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Jai. Welcome sa Bombo Radyo Philippines, ma'am.
Thank you po so much at ah, magandang umaga po sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood po sa atin sa Bombo Radyo Philippines.
Thank you for joining us, uh, ma'am. Ano, um, unang-una, ang sabi ho ng Commission on Elections ay hanggang sa sixty percent, ano, sixty porsyento ang uh, uh, nire-represent ho ninyo, mga kabataan, mga estudyante na lumabas at bumoto nitong uh, uh, nakalipas na May twelve uh, elections. Anong take ho ninyo dito? And uh, uh, well, uh, ma- natutuwa ho ba kayo na bilang kinatawan po ng mga uh, kabataan na kahit papano naging active ang ating po mga kabataan?
Tama po kayo, ah, Bombo ah, Genesis. Um, ang mga kabataan po sa ngayon ay bumuo doon sa halos sixty percent po ng mga ah, bumoto ngayong midterm ah, elections at nakikita po natin na ito po yung pinagsama na puwersa ng mga millennials at mga Gen Z, kung kaya't yung resulta po ng ating pong elections po ngayon ay ito po ay preference po ng mga kabataan po sa ngayon.
Mm, mm, mm. And yung ano, yung pong sinasabi na hanggang sixty percent, uh, ina-expect ho ba ninyo na bumoto ho sana lahat ito before yung halalan?
Um, ito po yung ah, nakikita natin na um, bunga ng mga iba't ibang voters education po na isinasagawa po natin at pag-encourage po ng mahalagang partisipasyon ng mga kabataan, lalo na po pagdating po sa election. Kung kaya't um, ito pong ah, naging turnout po ng election po na ito ay bunga po ng mga iba't ibang isinagawa natin na mga pag-encourage po sa mga kabataan dahil mahalaga yung pagboto at syempre mahalaga na yung boses ng mga kabataan ay ah, marinig po natin sa pamamagitan po ng pagpili po nila ng mga nakikita nilang um, mga leader pa- para sa ating bansa.
And, and other than doon sa mga uh, youth voters, uh, Ma'am Ninian, ano, medyo marami-rami din yung mga kabataan na tumakbo, uh, kumandidato, uh, like doon sa may part ng uh, norte, ang pinakabata, even sa buong Pilipinas yata, ang pinakabata is twenty-one years old. Uh, yung anak ng isang alkalde na tumakbo doon sa may probinsya ng Cagayan. What's your take dito? Medyo tumataas na yata yung kamalayan ng mga kabataan, ano, na nagnanais ding makibahagi sa national uh, election, or I mean national position and local positions?
Tama ho kayo. Um, sa ngayon po, nakakatuwa tignan na yung mga kabataan po natin ay hindi lamang basta-basta botante at hindi lamang ah, basta na pumipili ng kanilang leader, kundi sila mismo po ay nagte-take po ng responsibility para po sa ah, kaayusan ng ating bansa. Yung good governance nga na tinatawag natin ay hindi lamang pagpili ng mga tinitignan po natin ng mga leader, kundi tayo po mismo ay nakikilahok at syempre ay ito rin po yung mga gusto din natin na ah, encourage po sa ating mga kabataan po sa ngayon na sila mismo po ay um, mag-take po ng mga government positions mula po sa local at saka po sa national dahil napakahalaga po noong kontribusyon ng mga kabataan pagdating po doon sa mga polisiya, para po sa mga programa. Um, sabi nga natin ay yung mga kabataan pagdating doon sa mga usapin po na ito ay hindi lamang po tayo mga beneficiaries, kundi tayo po ay dapat na nagte-take part. Ah, mahalaga po yung role po natin doon sa ating pong mga espasyo pagdating po doon sa ating pong political involvement and participation.
Mhm. Karagdagang katanungan po, ano sa tingin ninyo ang nagkulang kung motivation po sa mga kabataan upang lumabas at bumoto?
Um, nakikita din po natin na meron pong pag-shift doon sa mga voters preference, ano. Um, hindi lamang doon sa kung sino yung sikat na, kundi meron pong pagtingin yung mga kabataan sa tinatawag din po natin na issue-based politics, ah, kung saan ay ah, ina-attribute po natin yung access doon sa information, access doon sa digital media, sa social media, at nakikita ng mga kabataan na yung mga pangyayari po sa ating bansa, hindi lamang basta-basta tayo na um, maghintay kung ano po yung mga magiging um, gagawin ng ating mga leader, kundi tayo po mismo ay mag-take part. Kaya yung mga kabataan ay talagang lumabas para bumoto. Uh, ganun din sila mismo ay tumakbo sa mga national, uh, local positions. Kaya ito po ay nakikita natin na may pag-asa talaga sa mga kabataan doon sa pagbabago na atin pong gustong mangyari ay nandyan po ay katuwang po natin ang mga sektor ng mga youth and students.
Mhm. So uh, bilang representative ng youth and the students sa National Anti-Poverty Commission, are you expecting the same turnout pagsapit ng barangay and S K polls sa buwan ng Disyembre?
Yeah, ayan. Pagdating po doon sa ah, barangay and S K elections ay gusto din po natin na mas mataas din po yung partisipasyon ng mga kabataan. Actually, sa ngayon po ay ongoing yung mga iba't ibang discussion at mga katanungan, matutuloy ba o hindi ang ah, barangay elections. Um, sa amin po sa NAPC, ah, Youth and Student Sector, ay tinutulak po namin na matuloy po ang ah, barangay elections po ngayong taon despite of mga ah, usap-usapan at even yung mga policy ah, makers po natin na nagsasabi na posible po itong ah, ma-postpone. Ah, pinag-uusapan na lang daw kung ito man ay four years or six years na postponement. But then para po sa amin, mahalaga yung eleksyon ah, kung saan yung mga kabataan ay hindi lamang yung partisipasyon at the national level katulad ng pag-participate at pagboto ngayong midterm elections. But then yung barangay po kasi natin, nandyan yung, ah, yung immediate na kinakailangan na mabigyan ng solusyon sa ating pong mga barangay kung ano man mga problema. Kaya mahalaga na kung meron man tayong mga gustong gawin at ah, meron man tayong mga gustong polisiya at programa, ay makilahok po ang mga kabataan po dyan at lalong-lalo na po yung S K.
Mm, mm. Balikan ko lamang nababanggit ninyo kanina, ma'am, ano, ah, issue-based politics na isa sa mga nagtulak doon sa mga kabataan. Pero meron tayong ah, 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 issue about doon sa barangay election, about doon sa posibleng bayad utang, ano. So, paano natin titimbangin ito pagsapit ng barangay and ah, local election? So, paano natin hihikayatin ang mga kabataan na ah, well, mag-focus doon sa issue-based politics habang, well, para ho sa mga nakaupo ngayon, ng mga barangay officials, there is a possibility na yung uh, susunod na halalan na barangay ay dahil doon sa bayad utang.
Um, nabanggit nyo nga ho yan, ah, ah, Bombo Genesis, noon na pinag-usapan po ito na bayad utang na kung saan ay ah, susuportahan po ng mga barangay ah, officials yung mga ah, tumatakbo din na mga kumandidato ngayong midterm elections.
Mhm.
But then, ang tinitignan po natin dito na mas mahalaga na itulak po natin yung mga policy makers po natin, ang mga senador at kongresista, dahil pagdating po ng June, bago po mag-end ang nineteenth Congress ay magkakaroon po ng mga session po sa Senado at saka sa House of Representatives. Ito po yung ah, huling ah, tulak po natin na maituloy po ang ah, barangay and S K elections ngayong ah, taon po na ito. Ah, napakahalaga noong issue-based politics dahil nakita po natin kung paano yung ah, pagboto ng mga kabataan ngayong ah, midterm elections, kung saan ay hindi porke sikat ka na ay ikaw na yung ah, kanilang iboboto. Ang mga kabataan po ngayon ay mas matalino sa pagboto, kundi chinecheck po yung background, chinecheck po yung naging track record doong tao po na ito, ano yung kanya mga posisyon sa mga iba't ibang mga issues. At doon po yung ah, reason kung paano po bumoboto po ang mga kabataan po sa ngayon. Kaya tinitignan po natin na magandang development po ito doon sa ah, behavior ng mga botante po natin po sa ngayon. At napakahalaga doon na yung mga kabataan ay uh, nag-check ng, ng mga background ng mga kumakandidato at hindi lamang po nagpapadala doon sa ingay at dahil sila po ay sikat, sila na po ang iboboto. So, kaya napakahalaga, ina-attribute po natin yung um, success ng eleksyon po na ito sa mga kabataan at nakikita po natin na patuloy yung pagiging pag-asa ng mga kabataan ay pinapatunayan po sa ngayon.
Mhm. Mm. Ah, last question na lamang mano ma'am ano, and I'm sorry for bringing this out kasi may literal na connotation daw yung, ah, bayad utang na yan, eh. Kasi, ah, 'di ba may lumabas na pera ngayon and then, ah, vote buying. So kung sino yung binigyan, mga barangay officials na nagsilbing coordinator na binigyan nitong sina kandidato, so sila rin yung in the end, oh, well, <laughs> parang bayad utang sa mga kandidato kung sakasakali. Ah, anong take ho ninyo dito?
May mga ilan po tayong narinig pagdating po doon sa mga, ah, mga sobre na pinapamigay, um, at ganoon din yung mga, tama po kayo pagdating po doon sa mga, ah, ongoing na mga iba't ibang hindi magandang gawain pagdating po ng eleksyon, ano, yung mga, ah, hindi, hindi natin inaasahan.
Mhm. Mhm.
Pero, ah, of course ay hinahayaan po natin ito sa COMELEC para i-validate po yung mga ganitong klaseng mga, ah, reports, ah, at ganoon din po na mahalaga na yung mga kabataan, yung mga leaders po sa mga barangay ay magsilbi pong mga watchdog, magsilbi po sila na mag-monitor at i-report po nila yung mga ganito pong klaseng gawain po pagdating po sa eleksyon.
Okey.
So, pagdating po dito sa mga usapin po na ito, ah, mahalaga yung papel ng mga kabataan pagdating ng eleksyon at nananawagan po kami sa ating pong mga senador at ating pong mga kongresista na sana po ay ituloy natin yung, ah, ma- magkaroon po ng, ah, pagtuloy sa barangay and S K elections, ah, ngayong taon dahil iyan po ay napakahalaga na political, ah, involvement and of course, ma-exercise po yung karapatan sa pagboto ng mga mamamayan.
Okay. Thank you so much for joining us, Ma'am Ninian. Ingat-ingat po kayo.
Maraming salamat po.
Ang uh, kinatawan ng mga kabataan at mga estudyante sa National Anti-Poverty Commission, si Miss Ninian Sumadia, mga kabombo. Kaugnay pa rin po sa nakalipas na May twelve elections.